Turuan po ninyo kaming manalangin tulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga disipulo. Kung kayo'y mananalangin, sabihin niyo, Ama namin na nasa langit, purihin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo dito sa lupa at ganun din sa langit. Bigyan mo po kami ng makakain sa araw-araw. At patawarin mo kami pagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa tukso, kundi ilayo sa masama. humingi at kayo'y bibigyan. Maghanap at kayo'y makakakita. Kumatok at kayo'y pagbubuksan. Pagkat ang humihingi ay tatanggap, ang naghahanap ay makasusumpong at ang sinumang kumakatok ay pagbubuksan. Ha, <laughs> Sinong ama ang magbibigay ng ahas sa kanyang anak na humihingi ng isda? O alakdan kung humihingi sila ng itlog? Kung kayong masamay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa anak niyo, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit sa mga humihingi sa kanya? Tandaan niyo, huwag kayong mabalisa sa inyong buhay. Kung ano ang inyong kakainin, o darantin. Pagkat mas mahalaga ang buhay kaysa pagkain. Katawan kaysa damit. Tingnan niyo mga ibon. Di sila nagtatanim o nag at wala silang kamalig. Ngunit pinakakain sila ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, higit kayong mahalaga kaysa mga ibon. Ang pagkabalisa niyo ba, ay makapagdaragdag ng buhay. Kung di niyo magawa ang maliit na bagay, bakit mababalisa kayo sa iba? Tingnan ninyo ang mga liryo. Lumalaki ito. Di sila nagpapagal. Ngunit si Solomon man ay di nakapagsuot ng kasing ganda nila. Kung ang Diyos ay dinaramta ng damo na ginagatong lamang sakalan kalan, tiyak Taramtan niya kayo. O kayong mga kulang sa pagtitiwala. Palaguin po ninyo ang aming pagtitiwala. Kung malaki ang inyong pananampalataya, maaari mong sabihin sa punong ito, mabunut ka at matanim sa dagat, at susundin kayo nito. Mabuti at nadarating ang tukso. Ngunit sa abang pinanggalingan nito, mabuti pang itapon siya sa dagat na may nakataling malaking pato sa kanyang leeg kaysa siya'y maging tisod sa isa sa maliit na ito. Ano ang kaharian ng Diyos? Ito'y tulad nito. Nagtanim ang isang tao ng isang butilang mustasa sa kanyang hardin. Sumibol ito at naging punong kahoy. At namahinga rito ang mga ibon. Huh? Hindi ko siya maunawaan. Bakit ka kumakain nakasama ang mga maniningil ng buwis at nang mga masasama? Ang doktor ay di kailangan ng walang sakit, kundi ng may sakit. Di ko tinatawag ang matwid para magsisi, kundi ang masama. Magkwento ba po kayo tungkol sa kaharian? Meron ba po ba? Huwag matakot, munting gawan, Pagkat nalulugod ang inyong ama na ibigay sa inyo ang kanyang kaharian. Ipagbili niyo ang inyong mga ari-arian at magbigay kayo sa mga dukha. Magtaglay kayo ng mga lukbutang di nasisira. Isang kayamanan sa langit na di nauubos. Pagkat ang ay di makalalapit at di sila masisira ng gamugamo. Dahil kung nasaan ang inyong kayamanan, naroon din ang inyong puso. pinagaling ka na sa iyong sakit. Tingnan mo! Tingnan mo! Magaling na siya! Himala! mala. kayo! Tingnan niyo! Ah, Dakila! Ang ah, Diyos! Sa'yo, Guru. Talapan Mayroong anim na araw sa paggawa. Dapat isa sa mga araw na yon kayo nagpagaling, hindi sa araw ng Sabat. Mga mapagpain pa di ba't kinakalagan ninyo ang bakat asno upang painumin sa araw ng Sabat? Ngayon, narito ang lahi ni Abraham na labing walong taong ginapos ni Satanas Di ba kailangang kalagan siya kahit sa araw ng sabat? Mabuting guro, anong gagawin ko para makamit ang buhay na walang hanggan? Mabuti ba ako? Walang mabuti liban sa Diyos. Alam mo mga utos. Huwag kang mga lunya. Huwag kang papatay. Huwag kang magbintang ng balik Igalang mo ang iyong mga magulang. Tinupad ko na yan mula pa sa kabataan ko. Isang bagay pa ang kulang sa'yo. Ipagbili at ipamigay sa may hirap ang iyong kayamanan at magtatamu ka ng yaman sa langit. At sumunod ka sa akin. Pero negosyante kami. Mayaman! Napakahirap sa mayaman ang pumasok sa karya ng Diyos. Mas madali pang pumasok ang kamelyo sa butas ng karayom kesa isang mayaman sa karya ng Diyos. Kung ganon, sinong maliligtas? Ang imposible sa tao ay posible sa Diyos. Saan ba naroroon ang kaharian ng Diyos? Ang kaharian ng Diyos ay darating na di nakikita. Walang makapagsasabing, tingnan nyo, nandyan na o naririto na. Pagkat ang kaharian ng Diyos ay nasa sa inyo. Darating ang oras na gugusto ninyong makita ang isa sa mga araw ng anak ng tao, ngunit di nyo makikita. Pagkat ang anak ng tao ay parang kidlat na magliliwanag mula sa kabila hanggang dulo ng langit. Ngunit kailangan muna siyang maghirap ng marami at itakwil ng mga tao. Mas madali pang mawala ang langit at ang lupa kaysa maalis ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan. Sinasabi ko sa inyo, Marami ang hindi nakakita ng inyong nakita at hindi nakarinig ng inyong narinig. Ano nga aming gagawin? Anong sinasabi ng kasulatan? Paano niyo ito paliliwanan? Ibigin mo ang iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas, at ng buong pag-iisip. At ibigin mo ang kapwa gaya ng iyong sarili. Tama ka. Gawin mo ito at ikay mabubuhay. Sinong aking kapwa? Hindi ang makawal na yon Si Cesar ba? May isang taong bumaba mula sa Jerusalem patungong Heriko. Hinarang siya ng mga tulisan, inubaran, binugbog, at iniwan na halos patay na. Nagkataong napadaan doon ang isang pare. Nang makita niya ang tao, lumihis siya ng daan. Isang lebita ang naparaan din doon. At nang makita ang tao, lumihis din siya ng daan. Subalit, may isang samaritano na napadaan din doon nang makita niya ang tao, naawa siya. Nilapitan niya ang tao at binhusan ng langis at alak ang mga sugat. Isinakay sa kanyang asno at dinala sa bahay panuluyan para doon alagaan. Kinabukasan, binigyan niya ng pera ang may-ari. Sinabi niya, alagaan mo siya at kung kulang pa yan, babayaran ko sa aking pagbabalik. Alin sa tatlong ito ang naging kapwa sa taong hinarang na mga tulisan? Yung pong tumulong sa kanya. <laughs> Gawin niyo rin yun. Ah! Hayaan niyo lumapit sa akin ang malilit na bata. Huwag niyo silang bawalan pagkat sa tulad nila ang karya ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, sino mang di sa kaharian ng Diyos tulad ng isang bata ay di makakapasok doon. Sino mang tumatanggap sa patang ito ay tumatanggap sa akin. At sino mang tumatanggap sa akin, tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ang pinakaaba sa inyo ay ang pinakadakila.